Na.
Ah, macam.
Sige guys, magsimula na yung mga gulay na hula-hulaan guys. Sige guys.
Ay na.
Mamaya na.
Yeah.
Yeah. Hindi pa na na Lagi ya. Pineapple, apple, orange, market.
Ang orange, saan? Saan nakalagay?
Oh, sige, simula na. Sige, ready na.
Ah, pre.
Game, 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 game.
Na, sige, kumuha ka na dyan.
Pila ka dito, pre. Ah, sige, unahin mo na, pre.
Isa lang.
Hindi na tamaan.
Ah.
Wala, alis ka na.
Iayos mo dito, isa lang.
Isa lang, pre, alis ka na.
Diyan lang, diyan, diyan. Wala, ibalik mo, ibalik. Wala. Sige, ikot ka doon.
Ikot ka rin.
Baba mo to, ibaba mo. Sige.
Baba mo, bilisan mo.
Yes.
Wala. Ibaba mo, iba, ibaba.
Ikaw na magbaba.
Tumura di tanong katawan.
Wala, ibaba. Wala, ibaba.
Ah, ikaw na na, pre. Hindi talaga ma... Matamaan.
Wala, ibaba.
Diba mo?
Eh, baba mo eh.
Ano?
Panalo! Panalo.
Ah!
Ah, kunin mo yung panalo.
Saan?
Ibaba, patong mo, kunin mo na yan.
Sandaan man eh.
Kunin mo.
Ano yun?
Sige, pakita mo yung panalo. Sige, ipatong mo yung
January
200!
santol.
May pang soft
Puro ko na
Dito yung santol.
drinks na!
Patong yung santol. Yan.
200 man eh.
Sige.
Sama ni Buenas.
Wala, ibaba. Ibaba.
Buya sa kanya ni Buya si Rong Kadoke.
Yay!
Si Rong yang eh
200!
Panalo!
Panalo! Pang, ngayon pang soft drinks na, pang cobra!
Panalo! Sige, kunin mo yung dito mo yung na. Yan. Ilagay mo yung mais.
200.
Ilagay mo yung mais.
Guys!
Yan.
Panalo!
Sige, sige.
Hindi kita bisa ya.
Wala, ibaba.
Utang ina mo.
Eh, ibaba.
Pangis na eh.
Doke bi bi.
Pang snack!
Coba
Ha?
Coba.
Panalo?
Sige, lagay mo na.
Hindi nga maano eh.
Sige.
Kainin mo.
Ibaba, wala. Ibaba, wala.
Bilisan mo dyan.
Si pagulong-gulong eh.
Wala, hindi tayo.
Sige. Ibaba, wala.
Idol! Bakit hindi mo tinamaan yung 200? Pang cobra to sa Balintawak.
Wala, ibaba.
Buya hindi kaya.
Bilisan mo.
Wala, ibaba.
Ano ba yan?
Ano ba yan, pre?
Sky buwi buwi na so.
Wala, ibaba.
Abo.
May ito, may takabuwi ito.
Eh!
Meron.
Ibaba, wala.
Bumuli na undo.
Bakit wala? Hindi matamaan?
Ibaba, wala.
Ay!
Saya.
Nanalo.
Wala.
Panalo, panalo. Eh, tanggal.
Oh, meron
Ah, nakachamba.
Sige, kunin mo na.
Kunin mo, nakachamba ka
Umarami tayo.
Ilagay mo yung pipino.
na pre ah. Oh.
Pipino.
Ilagay. Makano nakuha? Ilan? Yan.
200.
Sige.
Ito siya.
Ako na naman. Dito yan.
Wala, ibaba.
Oo. Grabe ba na hindi na natamaan yung ano? Panalo.
Panalo! Yan. Panalo. Ilagay mo yung yan.
Nasilip na naman ni Idol.
Sige. Si Ansar eh.
Nakita niya yung
Sige, kayo naglalaro ng ano eh.
Emel.
Emil eh.
Oh.
Wala, ibaba.
Baba na naman. Ayun, nakita ko rin.
Wala, ibaba.
Yan, dito yan.
Wala.
Wala, ibaba.
dito pala. Ay, dito. Yung talong. Okra.
Panalo. Yan. Tanggalin mo.
Mura dito sa ano.
Sige. Ilagay mo.
400. Pakita mo, pre.
Idikit mo sa damit.
400 na.
Ilagay mo rito yung okra.
Isang kiss na yung cobra na yan.
Yan.
Isang kiss na sting.
Sige. Ibaba.
Oh, okay, ikaw na, pre. Ay, naantok ko na yan. Ayun. oh. Pag wala.
Siyan mo.
Panalo.
Ay, wala na. Sa akin na to.
Sige.
400 na, pre.
Oh.
Isa na lang eh.
Sige, 400.
Sa akin na yan. 400 na sa akin eh.
Hindi, yung,
Ano?
yan ang iba ilagay mo. Yan.
O, panalo na.
Sige, panalo. Yan.
400.
Yan guys, panalo na sila guys. Yan.
Ayan, 400 na.
Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Ayan. May pang-sting na.
Ayan, yan ang napanalo na. Ilan na nagpana?
400. Ayan.
400.
400 money.
Yan, sige.
Pang cobra na yan.
Ito guys ay tapos na guys yung palaro natin na hula-hulaan guys.
Paano sa kubra?
Yan guys, thank you po. Yung makapanood po rito ay i-like nyo guys, i-share nyo guys. Sige guys ha, mag-comment kayo guys. Yan guys, maraming salamat talaga. Yan guys, ayan sila guys, ayan.
Pare, kuha sa kubra.
Ayan.
Ah, 400.